Pasado alas onse ng gabi noong September one, pumasok ang isang lalaking ito na may takip sa muka sa loob ng isang vape shop sa Malasiqui, Pangasinan. Maya-maya lumapit ito sa counter at tinutukan na ng baril ang lalaking nagbabantay. Agad ding pumasok ang isa pang kasama ng lalaki at dito inutusan ang lalaking nagbabantay na ilagay sa isang supot ang walumpung libong piso na kita ng vape shop. Pagkatapos nito, sumibat ang mga sospek sakay ng isang tricycle.
Agad uh, nag-conduct ng uh, follow-up investigation at uh, yun nga, na based doon sa C C T V, uh, nakuhanan po yung plaka ng uh, tricycle po na gamit nila.
Mm-mm.
At nung binerify po natin sa L T O, nakarehistro sa Bayambang, Pangasinan. Conduct po tayo ng hot pursuit operation. Uh, yun nga, uh, positive po yung uh, operation po natin. In coordination po sa Bayambang na P N P, na-recover po natin yung uh, tricycle, yung isang uh, suspect.
Agad namang naaresto sa kanilang bahay sa Bayambang, Pangasinan ang twenty-two anyos na sospek at sumuko naman kinalaunan ng kasama pa nitong trentaydos anyos na lalaki.
Napadaan lang daw, lang daw sila doon at uh, nakita nila na iisa daw yung tao, kaya naglakas loob na silang nangholdap.
Mm.
Pag uh, ganitong may mga operation tayo sa mga kuwan natin, business establishment, magka-kuwan po tayo. Mag-install po tayo ng C C T V. So maganda yung uh, may C C T Vs at uh, just in case meron pong insidente, uh, agad po nating matitrace yung uh, mga suspects.
Pero nang hanapin na ng mga pulis kung nasan na ang walumpung libong piso nilang tinangay, umabot na lang daw sa tatlong libong piso ang naibalik sa may-ari ng vape shop. Nasa kustodiya na ng Malasiqui P N P ang dalawa na nahaharap sa kasong simple robbery. Angel Arquero, R N G News.